seven thousand three hundred twenty-six pesos net income mula sa nyugan nang walang nilalabas na pera.
Yung drone lang ang kunin mo.
Eight, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Third harvest na dito ngayon sa farm. Maring hindi kalakihan sa iba, pero pag negosyante ka at farmer, all amount counts. Nakakatuwa lang na kahit wala pa tayong substantial progress dito sa farm, may pumapasok na pera kahit paano.
Tatapasan
Ika forty-ninth day na mula nung huling nagpakawit tayo.
Tinanghali si
Sabi ni Kuya R D na matagal na nangangawit, basta't marunong ang mangangawit, na ma-maximize ang harvest ng nyog.
Yung drone lang ang kunin mo.
Hindi pwedeng sagadin at nagtatampo daw ang nyog at hindi rin naman pwedeng late ang timing ng harvest dahil maaksaya naman ang energy ng puno ng nyog sa bunga na pwede naman nang kunin. Para talagang every forty-five days may sure income tayo dito sa farm nang wala nang inilalabas na pera. Naging medyo challenge lang para sa mag-iipon ang mataas na damo namin kasi dapat nakatingin sa pagtatalsikan ng nyog para hindi mawala sa paningin.
Alin ba? Pero maghakot.
Kasi as in lumulubag sa damo lahat eh.
Mag-ipon.
Sayang naman kung hindi makita, di ba? fourteen pesos ang isang presyo ngayon.
Wala mabububog.
Yep, fourteen pesos. Ganun din dito sa bangin dahil malapit tayo sa gilid, ang mga puno rin sa gilid, pagpatak ng nyog ay talsikan sa labas.
Angat.
Talagang kailangan makita rin kung saan tumatalsik at sayang. Para kang nagtapon ng fourteen pesos each kapag hindi mo nakita.
Dalawa. Tatlo.
Mahirap na trabaho din ang pagkawit at pag-ipon nito. Nakatingala ka all throughout the span ng pagkawit. Dito sa farm, inaabot na more or less one and a half hours.
Oh.
Eh meron pa daw sila nakakawitan na dalawang buong araw. Grabe no? Pati itong pagtusok, do hindi nayuyuko, kailangan pa rin ng lakas para magawa ito. Hindi rin nawawala ang buko time kapag may pakawit. At ang nakakatuwa, sobrang tamis ng buko dito sa farm. As in, walang bola. At ang lalaki pati. Marami nagtatanong kung ang totoo ba na fourteen fifty per piraso ang nyog nung nakaraan na kawit dito sa amin. Yes, totoo po yun. Pinakita ko naman na binayaran kami. Pero depende kasi yan sa lugar eh. Kasi yung iba daw ay five pesos lang, meron seven pesos. Ganun po talaga sa mga ganitong commodity. At ngayon nga ay fourteen pesos dito sa amin. Bumaba pa nga yan galing daw sa fifteen pesos nung nakaraan. At nakakalungkot, pababa na daw ito. Buti na lang, inabot pa natin ang fourteen pesos. Kind of interesting tong pangkawit na ganito. Kasi kawayan siya na sobrang gaan at nipis pero matibay. Pinagdudugtong-dugtong lang yan at may panglock. Dinudugtungan pag mataas at binabawasan kapag mababa naman. Ang pinakamataas daw na nyog na nasungkit ni Kuya R D, sampung dugtong daw. Ay napakataas noon. Napasubo pa kami sa pagpaparada kasi may pupuntahan pa daw sila at walang kasama. Eh di kami na. Basic yan, nakatricycle naman tayo eh. Nakatipid din kahit paano. Pero binigay ko pa rin kina John Paul at Jayman ang should be bayad sa parada. Nakakatuwa din naman ang daming nyog na naipon namin. Diba? Magkakapera ako nang wala akong nilabas na pera.
Kasi ito ay nakatanim na dito sa farm at ito ay bubunga ng ilang taon pa moving forward. Galing, di ba? Kaya lalo pa namin pagyayamanin itong nabili namin na farm. Pag may niyugan ka, dapat may kontak ka ng mga ngawit para sila mag-alaga ng kawit at meron tayo niyan dito. Tapos, behero. Para matik pagkakawit, hakot na kagad. At meron na rin tayo niyan. Naalala ko mula pagkabata ko, kahit nasa kabilang bahay nagkakarga ng nyog, alam ko na nagkakarga ng nyog dahil malakas talaga ang tunog ng lumalagotok ng nyog sa sahig ng jeep. At punong-puno ang jeep ni ma'am ngayon dahil may dinaanan pa daw sila bago dumaan dito. Ang total na nakawit ay five hundred ninety-four. Kaya ito ay eight thousand three hundred sixteen pesos at meron tayong likay na twenty-five na nyog. Ang ibig sabihin ng likay ay napulot lang namin sa paligid dahil kung sa itong pumatak, aba ay three fifty rin yun. Kaya naman eight thousand six hundred sixty-six pesos ang total. seven hundred thirteen pesos sa kawit at three hundred twenty-seven pesos sa ipon at three hundred naman para sa parada ang binigay ko kina John Paul at Jayman. Kaya nakanet tayo ng seven thousand three hundred twenty-six pesos. Not bad. Yun lang. Peace.